Oh, itatago ko ang M&M's.
Sino nandito? Ikaw ba? Tingnan natin.
Hangga't hindi niya napapansin.
Kaya, marami kang gamit dito.
Oh, huwag! Hindi, hindi, huwag mong kunin!
Hindi puwing may kiso and candy. Kailangan kong kunin lahat ito.
Oh, iwan mo na ito.
Papa, sa hindi ito
Oh, nakuha ko yan. Meron akong M&M's. Masarap na matamis gaya ng dati at natutunaw sa iyong bibig. Ang galing. Oh, tapos na pala. Gusto ko ng matamis na sobra. Sa tingin ko, kukuhanan ko ng litrato at ipapadala sa kaibigan ko.
Ano? Ano yon? Oh, si Jane iyon. Humihingi siya ng candy. Dadalhan ko siya, isang buong pakete. Kailangan lang maghanda at bisitahin siya. Hintayin mo.
Hindi ka pwedeng magdala ng matatamis.
Oh, ano ang gagawin ko? Kailangan nating makahanap ng paraan.
Pwede ba?
Makakapasa kaya ako?
Siyempre!
May appointment ako.
Oh, siyempre. Tuloy ka. Walang problema. Oh, sa tingin ko may naisip na ako. Kukunin ko at ilalagay lahat ng mga candy na ito sa isang backpack. Maglagay ng peluka. Ayun, tapos na. Maganda na akong blonde ngayon. Itago ang aking backpack. Ngayon, may tiyan na rin ako. Ayusin ko ang aking mga labi. Sige, papasukin ang pasyente.
Oh, ikaw ang bagong babae? Oh, hindi, hindi, hindi. Lalakad na ako mag-isa.
Oh, sige, pasok ka na. Mabuti ang mga buntis.
Hindi!
Bawal ang matatamis. Ano ito? Sige na, ibalik mo ang mga yan dito.
Sayang, hindi ko ito maipasok.
Ah, may gusto sa matamis. Oh, ano ang nangyari? Oh, bigyan ng daan.
Oh, nakakatakot. Oh, doktor, namamatay na ako.
Oh, dalhin mo siya sa operating room. Sana makaligtas siya.
Nako po!
Oh, Bob, kaibigan ko. Anong nangyayari? Paano ako magiging wala ka? Ano?
Oh, opa! At naloko kita. Iyan ang nangyari. Dinalhan kita ng maraming candy sa ospital. Tingnan mo, kakain tayong lahat. May mga marshmallow dito at M&M's.
Oh, at ano naman ang sa akin? Gusto ko lang ng buto.
Ngayon, dadalhin ko ang mga candy suot ang uniforme ng nurse. Kaya, nandito ka pa ba? Ako ang nurse. At tapos na ang shift mo. Maaari ka nang umuwi.
Okay. Hindi ko naalala ang ganyan. O sige.
Ha! At narito ang mga candy. At wala ni isa. Galing! Narito ang kahon. Walang anuman.
Wow!
Aw. At tanggalin lahat ito. Ano? Ako ito, si Bob. Tignan mo.
Oh, hello? Anong sorpresa? Salamat! Kakain na tayo ngayon? Ah, oh, bigyan mo ako ng kaunti.
Ano? Kamusta?
Oh, oo, syempre, simulan na natin. Oh, hindi.
Ano? Oo, nasa problema tayo?
Sinabi ko na, walang mga candy sa ospital. Ah, lagot ka sa akin. Isauli mo yan.
Ah! Tara na!
At ikaw? Hindi, hindi, hindi.
Pagkatapos ay may naisip ako. Kukunin ko ang aking kamay at ilalagay ang Skittles sa loob. Hindi! Magpapanggap ako na kamay ko ito! Astig! Siguradong gagana ito! Oh, tara na! Oh, masakit ang braso ko!
Oh, kawawa naman. Tingnan ko nga.
Aray! Ang binti ko! Aray!
Kailangan ko ng doktor. Oh, tumakbo?
Oh, ang kamay ko!
Anong nangyayari sa iyo, Bob? Anong problema?
Ah! Oh, pasensya na! Ha? May dala akong para sa'yo. Tingnan mo! Opa! Ayos lang ang braso ko. Pero narito ang ilang Skittles. Makukuha mo rin lahat ng Skittles. Mahal ko ang Skittles. Sa wakas. Tingnan mo!
Hindi ka pwedeng pumasok na may dalang matatamis. Oh, parang nahihilo na ako.
Hindi! Hindi ito madadaan ng ganong kadali. Isusuot ko ang coat ng doktor. Ha? Iyan na! Magtatali ako ng kurbata. Makukuha ko ang lahat ng gusto ko. Para sigurado, maglalagay ako ng bigote at magdadala ng medikal na maleta. Punta tayo sa Sweet Victory.
Ano?
Oh, doctor. Dumating ka sa tamang oras. Sobrang sakit ng ulo ko. Tulungan mo ako.
Hindi ko alam kung paano kita matutulungan. Oh, walang init. Ayos lang.
Pwede mo bang...
Talagang masakit ang ulo ko. Baka may mga tableta ka?
Nasa problema ako. Oo, siyempre meron ako. Tingnan natin.
Oh!
Huh, isang magandang tableta. Pakiusap, inumin ito para sa sakit ng ulo.
Maraming salamat.
Oh, salamat, doctor. Ano? Matamis ito. Asul na matamis? Gusto mo ba akong lokohin?
Ano?
Oh, anong gagawin? Isa akong doktor. Isa akong totoong doktor.
Nagbibiro ka ba?
Lolokohin natin siya.
Oy!
Oh, pakiramdam ko ang sama-sama.
Oh, sandali lang. Susuriin ko. Ano nangyayari? Anong nangyayari?
Sa totoo lang, ako! Gusto ko ng doktor.
Oh, pasok ka na.
Oh, ang astig.
Anong kawili-wiling bakas ang iniiwan ng pasyenteng ito? May mali ba? Hindi, hindi, hindi. Teka muna. Ano ito? Meron kang mga candy? Oh.
Eh, hindi, hindi, hindi ako.
Nahuli niya ako!
Sige, isa pa. Ibigay mo sa akin ang inumin at umalis ka.
Sige. Okay.
Meron akong isang buong kahon nito.
Aba!
Oh, anong buhay ito? Anong gandang bulaklak? Ibinibigay ko sa iyo ang rosas na ito.
Alright.
Anong klaseng himala ito? Ang interesante. Isang bulaklak para sa akin?
At hindi ako mapapansin.
Nakikinig ako sa'yo!
Tingnan mo! Kita mo kung gaano karaming mga candy ang dinala ko para sa'yo.
Wow, ang astig niyan! Salamat, kaibigan! Ang dami niyan! Ano yan? Anong klaseng milagro? Ang ganda! Gusto kong sumayaw. Twigs, paborito ko. Oh, tingnan mo ang mga nakakatawang sayaw na yan.
Mukhang maayos ang lahat.
Ngayon, ipapakita namin sa iyo ang isang nakakatawa at cool na video tungkol sa kung paano mo dalhin ang mga candy sa ospital. Sa pamamagitan ng paraan, wala ni isang bayani ang nasaktan. May mga nakakatawang pagbabago, nakakatawang mga trick, at tawa na umaabot sa sakit ng tiyan. At anong mga sandali ang pinaka nagustuhan mo? Isulat sa mga komento, maglagay ng like sa video at mag-subscribe sa aming nakakatawang channel. Panoorin pa ang mas marami pang nakakatawa at magagandang video tungkol sa mga cake at pastry, jelly at tsokolate, at syempre tungkol sa mga kaibigan sa hindi pangkaraniwang mga sitwasyon na maaaring ikagulat ng lahat. Gaano ka kadalas mang-asar ng mga kaibigan mo? Gusto mo ba ng mga biro katulad ng pagmamahal namin dito? Isulat ninyo sa amin sa mga komento, pati na rin ang inyong mga nakakatawang kwento. Matutuwa kaming basahin ang mga ito. Ngayon, oras na para magpaalam sa ating mga nakakatawang bayani. At kung hindi ka papagod sa kasiyahan at tawanan, lumipat sa isa pang video sa aming channel at muling sumakay sa alon ng kasiyahan na ito. Kasiyahan at magagandang pakikipagsapalaran. Kita-kits mga kaibigan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like. Hanggang sa muli, paalam. Lagi kaming masaya kasama nyo.